Yan mga idol. Tapos na yung ginawa ni Roy mga idol na kulungan. Yan. 7 piraso yung mga idol. Malaki yung dalawa. Yan. Pasensya na mga idol kung na medyo natagalan pagkatapos gawa ng hindi naman pinagpukusan yan mga idol. Dahil iba naman yan talagang ano, sideline lang ginagawa nila yan pag wala silang ganong kuwan. Yan lang mga idol. Kaya tapos na rin mga idol. Oh. Ayan. Sino yung mga papagawa ng kulungan dyan mga idol? Comment lang kayo sa FB page ko, comment section. <laughs> Shout out, upload ko to sa YouTube channel mga idol. Pa shout out, pa subscribe na rin mga idol sa mga YouTube channel ko idol. Kung sino magpagawa ng mga ano yan mga idol, mga trusses sa bubong, yan, pwede kami mga idol mag ano. Yan, mga ganyan mga idol oh. Oh. Kita nyo mga idol, yan. Oh, kaya namin gawin yan mga idol. Ayan. Yan. Yan, mga hagdanan mga idol. Mga bintana. Mga gate mga idol, yan. Comment lang kayo mga idol kung sino mong pagawa. Tapos ibibigay ko sa inyo yung cellphone number mga idol para ka-text meet na kaya tayo. Ay, bro ha. <laughs> Ako ang magiging girl. Yan mga idol oh. Tingnan nyo mga idol. Ayan. Palagay nyo na yung mga malaking aso. Kung sinong aso ilalagay nyo mga idol. Tulad nito mga idol. Ayan oh. Oh, yan. Oh, yan mga idol oh. Kita nyo mga idol. Yan. Oh, may mga aso na yan nakalagay. Yan mga idol. Tsaka lilipat. Yan. Oh, dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat. Pa-subscribe sa YouTube channel, John Elias Vlog. Mga idol, thank you.